Mga guys, baha na, guys.
Hi,
baha na dito papuntang to the moon. Hi guys, oh, may bagong dagat na ngayon, guys. Gawa ng China, oh.
Sabi na kita, tropa, baka may kali dyan. Ala, natumba pa sa motor. Hintayan mo na. Kapatanan, Andre.
Baha.
Welcome to vlog, guys.
Uy, yung truck, oh.
Takot sa 10-wheeler.
May kargang kupras.
Baha na dito, guys. Papasok ng Bulan.
Hanggang gulong lang, oh.
Swimming na yung mga ano, guys. Mga bata na hindi naligo, guys.
Nasa taas. Tricycle ngani, mga persapaw.
Jeep na, tawid.
Yun.
Mauna, mauna. Sabi ng taga-Bulan, mauna.
Baha na sa kabilaan, oh. Buti na lang.
Baha pala dito, ano?
Nakaani na ng palay.
Gubat yan eh, hindi mo yung palayan.
Yun, papasok tayo ng Bulan, Sorsogon. Uy, another flooding uli. Moderate flood.
Evacuate na ba yung mga tao dito, ano? Kanina nga baga nakita ko dun sa daan.
Kung sinong umalis dyan na ba, sumakay ka na kagad.
Baka di na ako makasakay mamaya, no?
Oo, baka tumaas yung tubig dyan, ha. Wala pa ito. Masakay pa. Unang bugso pa lang ito.
Anong signal ba dito?
Bagay nyo to, so di maano, baga to, so di maano ng kasa nga. Matama na.
Kalawak-lawak yan sa bulan.
Stranded na yung mga bus patawid. Dahil wala nang barkong makakatawid dahil sa bagyo. Nandun sa Inos. Inos Eatery ang mga bus. Nandun nakatambay.
Nakalabas nga yung Queens kanina, no?
Pero ang puta, mga ilang oras pang uran, magdamag pa mag-ulan, wala na makadaan doon. Pataas pa yun.
Ay, ka na nga, ay, sumabay ka na.
Wala pa ning laman. Doon sa Origo. Kakaano dito sa Origo, kinuha na. Iba, oh. Busy na. Iyo, dami na nag-evacuate sa school, oh. Wala pa ba?
Wala. Mahina pa eh. Patay ang baboy na yun sa labi.
Malungsik na baga na, oh.
Prituhin na yun, pagkain mamayang gabi.
Sarap kainin ngayon dito, balingoy, tsaka kape. Kapeng barako. Ano? Tulugan mo. Pagising mo, inom-inom ka. Ito. Ano daw kung makayot ako mamaya?